Baba na ako. Sabi mo hindi ka na naninigarilyo.
Sorry.
Ano yan?
Kamali ako. Katulog eh. Sorry ulit. Sorry. Wala, wala.
May problema. Nahuli. Anong ginagawa mo? Ba't ka naninigarilyo?
Yosi po ako.
Ha?
Yosi.
Anong ginawa niyo kagabi?
Minom.
Bakit?
Si Kuya. Birthday daw.
Birthday ni
Kuya. Po. Hi. Isa pa? Hello. Hi.
Kakain ng Christmas.
Masarap ito Bubuksan ko yung pinto ko sa labas.
Mamaya na, dito. Upo ka nga dyan. Ano nasa isip mo?
Wala po.
Birthday ni Kuya Kate pala kagabi?
Hindi. 14 eh. Ngayon po yung birthday niya.
Hindi, sino may birthday?
Kuya daw.
Sino kuya?
Pet.
Oo nga, birthday niya pala kahapon.
Nga po. Birthday celebration.
Dala ko pa naman na yung hanap buhay mo, 10 box. Ano ba, interesado ka pa ba doon? Interesado ka doon?
Kaya ko nga kunin.
Ha?
Kaya ko kunin yan.
Oo nga, interesado ka.
May aalis ko po kaya, may bebenta ko kaya. Bebenta ko.
Napaubos mo na nga yun nandyan, sabi ni Kap.
Ano po.
No. Kahit nga hindi ka tulungan ni Kap eh. Sariling sikap mo, kakayanin yan eh. Pero may tulong pa ni Kap. Hindi mas madali. Kaso gaya niyan, pinagkakatiwala ko sa iyo yung benta ng dishwashing. Pinabili mo lang yata ng sigarilyo.
Hindi, eh, sabi may ano ako dun.
Oo nga, meron ka doon, yung kita mo doon. Kaso, kung mapupunta lang dyan yung kita mo, para kitang pinapatay din. Tama ba?
Ano po.
Hmm. Kaya pala ayaw mong kumuha ng pera sa akin, yung pera mo, no? Kasi dyan mapupunta.
Hindi na.
Eh gaya niyan, paano kita mapagkakatiwalaan yan? Paano natin pagagandahin yung hanap buhay mo kung dyan pa lang, nagsisimula pa lang, wala na. Pakita mo sa akin yung benta ng 3 box kung
Wala pa po sa akin yung ano eh, yung isang ano eh, isang box na benta. Bali, yung mismo isang box.
nasan yung isang box.
Wala pa po, hindi po nalilikom.
Hindi pa na?
Lilikom. Hindi pa po nakukuha, wala pa po sa akin.
Ana kay Ate Katie.
Naibenta na po, naibenta na. Katie, opo.
Ah, okay. So, mas maganda kasi iniisip nila baka nga ganyan. Hmm. Kaya lang, yung promise mo na titigilan mo na talaga yung sigarilyo eh. Sabagay, hindi natin mabibigla yung kaTechRam. Pero dapat wala na.
Opo.
Kumain ka na.
Busog pa po, hindi pa po.
Yung inaanak mo, birthday niya na sa ano, 30.
Sorry.
Binyag din niya.
Ah, opo.
Di ba ninong ka doon?
<laughs> Wala akong pera, ang hirap lang. Tsaka,
Hmm. Pera ba yung basihan para maging ninong ka sa isang ano?
<laughs>
Anong maituturo mo sa inaanak mo kung ganyan ka? Ayaw mong ayusin ng...
Wala po.
Oo.
Gawin ko muna yung sa akin, sarili ko.
Oo nga, kailan pa?
Ay, wala po, sana.
Eh, lalaki yung inaanak mo, o ninong, ba't hindi mo ayusin ang buhay mo? Gusto mong sabihan ka ng inaanak mong ganon. Sa 29, dapat nandun ka na.
Hindi, wala. Ay, di, wala po akong ano eh. Di po ako prepared dun eh.
Bakit?
Bali, wala po akong pang ano,
Anong pang ano?
bihis.
Di ba? Bihis?
Ah, selan po ako.
Ayan, ganyan lang pwede na.
<chuckles> Ayaw. Hindi, wala eh.
Ano ngayon? Hindi pwede. Pwede magkumpare na pala tayo niyan.
<laughs> Friends. Dami dito. Wala akong friends.
Na?
Wala po akong friends.
Eh, tawag natin yan, pare.
<laughs>
Eh, siyempre, inaanak mo yung anak ko eh. Ganun pala yun eh, no?
<chuckles>
Tama ba, Kuya August nun? Hmm.
May ano nga po, si John Raven.
Hmm.
Oo. <chuckles> Yan. Oo.
29, doon ka na.
Eh.
Doon lang naman yung ano, simple lang naman. Doon lang sa bahay. Mahalaga nandun ka.
<chuckles>
Nandun ka 29 na.
Yan.
Seryosohin mo yung buhay mo.
Ano po.
Ganyan, sige, okay lang yan. Pero
<chuckles>
huli ka eh. Sabi mo, nahinto mo na yan eh. Ano ba, mahirap bang may pera?
Hindi, hindi naman po. Tulong nga lang po yun sa inyo po.
Hmm.
Galing.
Hmm. Paano, nandyan na yung 10 box? Saan natin ibababa? Kay Kapo dito? Dapat ikaw mag-asikaso niyan. Nandun man kay Kap yan, may bibili. Dapat nandun ka.
Hindi, dito na lang po. Magdadala lang po ako ng inbox doon. Yung how many box.
Araw-araw.
Ano kakailanganin po.
O sige, dyan ko titignan. Pag di mo naayos yan, ha?
Yung ibebenta. Yung ibebenta po, yun po ibebenta.
Oo. Di ba naka, ano naman yan, naka-post naman sa, ano nyo dito, sa barangay nyo yung, ano, yung dishwashing. Sino lahat ang bumili doon sa natira sa'yo?
Yung mga nasa daycare, ano po. Barangay day, ano. Nasa, ano po. Daycare.
Hmm.
Kausap namin si Kap eh. Pero siyempre, ikaw yung ano, anong gusto mo dito, iwan lahat o doon? Kasi yata mas maganda doon, tapos papatawag ka na lang. Dapat kasi nandun ka dapat araw-araw.
Hindi na ako.
Kada umaga, nandun ka na.
Oo.
Pwede ka naman doon magkape.
Kahit nga pagkain mo libre doon eh. Tara, nandun na si Kap eh, no?
Hindi, ikaw, kung ano gusto mo. Dito may iwan.
Yun na lang po.
Kaya mo dito.
Ako po.
Okay?
O sige. Pagkaiwan namin, anong gagawin mo?
Tatabi ko lang po sa may kwarto.
At tapos,
Pagka naisip ko na po, pwede ko siyang i-secure na nakasarado yung kwarto. Tapos nasa-safe po naman po siya dun.
anong isi-save? Ba't mo isi-save dyan? Kailangan mo, <laughs> kailangan,
Hindi, para naman po ano, nakatabi lang siya kasi kailangan di po siya ibenta. Hindi kung maibebenta ko na po.
Hindi nga, pwede nga yung ganon.
Pwede ko na
Pwede din yung sinabi mo, o pwede naman yung sinabi mo, ibababa natin, kada araw pwede ka magdala ng isang box doon.
siya maibenta.
Isipin mo ganito, sa 2 linggo nakakasampung box ka, pwede ka maka 2,000 doon. Ang kita, eh kaso ang bentahan dito, 40.
2,000.
Ibig sabihin, pwede kang kumita ng 2,500.
Kaya sige, hindi, sige ang kukuha sa kanya niya.
No.
Sige naman, siya magbebenta.
Pero maganda yung sabi mo, ano, kada umaga magdadala ka ng isang box doon. Ibig sabihin kung...
Pagka po nabibili. Ako, sila po nagbebenta. Sila po yung naibebenta nila. Para maibenta yun. Sila po naibenta, alam, nakapagbenta din po ako.
Wala, kung ganyan ka lang, bahala ka. Hanggang sa tatanda ka, ganyan ka lang. Hindi mo binago yung ano mo. Gisingin mo yung ano mo. Eto, dinig mo ba?
Aw, aw, aw.
Nararamdaman mo yung sakit?
Oo.
Akala ko hindi ka nakakaramdam na ng sakit eh. Palawakin mo yung isip mo. Pag, oo.
Parang sa akin.
Wala, kung ganyan ka lang hanggang habang buhay kang ganyan.
Kada gising mo sa umaga, focus ka kung saan ka pwedeng kumita, trabaho.
Oo.
Ganun lang.
Jogging, jog.
Kada gising mo pagka umaga.
Natutulog yung utak eh. Walang focus. Ano, punta tayo kay Kap sandali.
Hindi po bahala.
Tara, ako kayo bahala. Kailangan mong makipag-cooperate sa lahat para dumaloy yung umagos, gumalaw yung buhay mo. Naintindihan mo ba? Baka hindi mo naintindihan.
Hindi. Wala.
Naintindihan mo naman.
Oo.
O tara na, punta na tayo doon. Sayang yung oras.
Kayo bahala.
Kasi pagka hindi ka nakinig, eh, bahala ka na sa buhay mo. May ano na kaya niya, buko juice na.
Yan na siguro.
Para malamigan yung utak mo. Oo. Thank you. Oh, magbuko juice tayo. Ay, sir. Buko juice nga, ate. Morning po. Ay, hello po. <clears throat> Magandang umaga po. Nandiyan na po si Kap? Oh, nandiyan. Aga pala ni Kap. Morning po. Morning. Ay. Magandang umaga po. Morning po.
Eh, pila ko pa kayo natin eh.
Nga po, good morning po. Good morning po. Hindi ka man nag-bless.
Ay, di ba ano ba?
Ba't ba kagabi, di ka naman nagpunta?
Wala na naman po kagabi.
Ay, wala.
Yung gabi. Yung isang gabi, bumalik. Eh, kagabi, hindi na ako nagpunta.
Oo.
Wala kasi ako gabi rito. Hindi ko nang tano.
Ah,
Kaya hindi ko na monitor.
dala na po namin yung 10 box cup eh.
Okay, pumba. Oh, marami nga ano, bumibili. Lalo na pagkakapos ng ano, ng giti.
Wow. Mm.
Kaya pa ako nabili.
Mm. Mm.
Daming bumibili. May nagbayad na nga, wala pong puti. Bumibigay naman, nag-iwan na ng bayad.
Mm. O, tignan mo yung ano.
Apo, punta.
Kap, sorry, wala po kaming dalang pasalubong.
Okay lang, okay lang. No, no problem.
Eh, tignan mo na. Ang daming sumusuporta sa'yo.
Oo nga, wala nang pinost ni Giti sa Facebook.
Mm. Para marinig po kayo, Kap.
Wala nung sa Facebook. Dami. Punta pa rito eh.
Oo.
Eh, kasi may daycare kami sa likod.
Oo.
Mga nanay, andyan, di ba? Dami nanay dyan.
Oo.
Ayun, eh, kumukuha rin sila.
Oo.
Tapos labasan nila yung tungkol sa ano,
Thank you, Kap.
kay Kirby.
Ano sasabihin mo sa mga ano, ngayon mapapanood nila yan. Kasi nanonood sila.
Thank you po sa pagsuporta niyo po para magkaroon po kami ng negosyo. Maibenta po namin yung produkto nila.
Salamat po sa suporta ninyo po.
Sasabihin mo, kamo, pagka naubos, ibili uli kayo. Bili uli kayo, kamo.
Mm.
Malaking ano. Ito mo, negosyante ka na ngayon.
No.
Ha? <laughs>
Kaso nalungkot ako, Kap, eh. Pagdating ko, may sigarilyo sa bibig eh.
Nako, sabi ko na nga. Ba't may nigarilyo ka pa?
Oo nga, nakita nga po.
Ha?
Hindi, natitense po ako. Yung sinabi ko.
Hindi naman yun ang gamot sa tense eh. Hindi naman sigarilyo gamot doon eh.
Mm.
Wala po intense. Intense po ako.
Aga niyo ho pala napasok, Kap, eh, no?
Okay, tapat lang bahay ko kasi.
Mm.
Minsan, alas 6 pa lang, dito na ako.
Mm.
Alas <laughs> 5 nga, nagdaging ako.
Serbisyong totoo lang. <chuckles> Ah.
5 dito na ako. Ikot ako sa may auto.
Dahil goods na.
Mm. Ay, hindi, ano yung ano, sabi mo natitense ka, bakit?
Ay, pinili ko manigarilyo eh. Parang hindi po ako okay.
Parang hindi okay. Kayo, Kap, na smoke po kayo? O minsan-minsan?
Minsan-minsan, pagka, pero hindi ko ako bumibili.
Oo.
Nahihilo kasi pag ako bumibili ng sigarilyo.
Sa mahal.
Nahihilo ako sa...
Pero magkano ba yung ano, nakakailan ka ba talaga sa isang araw?
<laughs> Baka siya pa, siguro pa, stick-stick lang siya.
Mm.
Hindi na bibili ng kaha siguro yan. Kasi may mura sigarilyo din ngayon.
Good morning po.
Good morning po.
Mm.
Ganun naman yung sigarilyo.
Yung ganun ka, paano nyo nai-handle o paano nyo binibigyan ng advice yung gaya niya pagka ganun sa sigarilyo?
Unang-una, walang maidudulot sa'yo maganda yan, gastos pa.
Mm.
Ha? Kailangan naman ganong malaking income, magsisimula ka pa lang. Magsisimula ka pa lang umano eh.
Mm.
Kumita eh. Tapos, pupunta pagkain ng binibili mo. Bili mo ng kape yun, tanggal ang test mo nun, iinom pa ng kape. Ganun lang eh.
<laughs>
Sabi niya siguro may kita na ako. Pwede na akong bumili ng...
Hindi.
Hindi na magbisyo.
Oo, yun nga po yung ano eh.
<laughs>
Alam mo kaya ko po ito ginagawa din no sa kanya para magkaroon ho siya ng ano ba, pangarap yung kumikita na ako, pwede akong
Parang hindi mo.
Gumawa ng mga makabili.
makaipon pala. Oo.
Mabili mo yung gusto mo.
Kaya lang pagka napupunta sa ganyan, hindi maganda. Dapat nga, isipin mo, sayang yung pera dito, dapat naipon ng tama.
Ano po?
Kasi blessing yan eh, bigay ni God yan eh.
Kaya dapat alam natin,
Opo, opo.
pagyamanin natin yung blessing na bigay ni God.
Ano ba sigarilyo mo? Anong brand? Ba, Marlboro pa.
Marlboro Red. <chuckles> <unintelligible> Hindi pa po.
<laughs> Mahal din ah. Kumain ka, ikaw ba kumain na?
Hindi kinuha.
Kita mo, ikaw bili mo sigarilyo, bili mo ng tinapay, dalawang tigil 5 pisong tinapay din sa Area Bakery.
Ah.
Oh.
Mm.
Nabusog ka pa.
Kaya po din ako na kaya po ako nangabala din ulit, Kap. Ano kaya mas maganda na iwan po dito yung dishwashing o sa kanya?
Ikaw saan mo gusto iwan yung dishwashing?
Sa amin na lang po, ano, magdadala na lang po ako dito pagka kailangan po talaga ng dishwashing dito.
Sigurado ka, mapamigay mo.
Opo, opo, opo.
Hindi, mapamigay mo nga, eh.
Dinadala ko hindi, dinadala ko po dito yun.
Dito ka na kasi tumambay kay Kap.
Oh, dito yung produkto mo. Eh, di, andyan yung kanya, yung pinagbentahan niya, andyan, katabi sa bolt.
Mm.
Tinabi ko para ano.
Oo nga po.
Kirby, tutulungan ka na nga ni Kap. Dito ka na. Nandiyan yung ano mo.
Dito ka tumambay, oh. Eh, mga nanay na yan. Kaya kayo magbenta, tigi-tigi sa'yo.
Mm. Malay mo sa isang linggo, Kap, maubos niyo yung 10 box eh, no?
Saka mo ka... Kaya. Eh, saka mo tayo sa weteng.
Oo.
Bilhin nyo na lang kamo ng dishwashing. May panghugas pa kayo ng plato. Kaya na, daming nanay dyan. Oh. Eh, dalawang set yan.
Pero,
8 tsaka 10. Eh, dalawang section. Araw-araw yan. Yung umaga ka na tumambay rito, makakabenta ka.
Sayang, Kuya Kerby, sayang yung pagkakataon na binibigay ni Kap. Promise. Ang kagandahan, Kuya Kerby, pagpunta dito, kilala pa ni Kap yung mga pupunta rito, at least maanohan ka po. Oh. Kahit yung pasimula lang, unang buwan.
Pagka ano, di ikaw na bahala.
Oo.
Dito ka tatambay.
Tuturo ko na lang namin dun sa ano.
Lalagay-lagay.
Magtatawag ka na, magdala ka rito ng tatlo, dala ka apat.
Maghati po kaya kami?
Hmm?
Maghati. Paano po ba?
Maganda nga yung ikaw mismo yung mag-aano sa customer. Dito ka na muna.
Ah, opo.
Huwag mo sayangin yung ano, magsipag ka, talagang kailangan yan.
Ang daming taong pupunta rito. Kumukuha ng barangay clearance, kumukuha ng agency.
Ah.
Oo.
Eh, yun lang, pag nakatambay ka dyan, ay, baka gusto niyong bumili ng ano.
Mm.
Eh, kahit isa, dalawa, bibili tatlo, bibili yun.
Kung ako yan, Kuya Kerby.
May market ka na rito eh.
Oo.
Lalatag mo lang sa lamesa.
Yung tao dito pumupunta sa barangay. Hindi mo na pupunta sa bahay-bahay.
Oo.
Hindi ka na maglalako.
Oo. Pag wala kang tao, di sa mag TV. Kaya aircon ka pa. May pagkain naman dito.
Tsaka hindi naman po kami mapapahiya sa kanila, Kap, yung dishwashing natin. Hindi naman siya mahuhuli doon sa gamit po nila ngayon. Pero mura pa rin po siya.
At ang mahalaga doon kaTechRam, ako yung may gawa.
<laughs>
Sa ngayon, kaTechRam, ngayon Kap Noel, ako po yung nagawa, walang labor, kaya
Mura. Benta mo ng mura. Tsaka yung market niya, tsaka yung advertisement. Eh, kaganda nun. Yung tatak pa lang ng brand pa lang ng binibenta mo, sigurado kilala na eh. Mabibili na eh.
Hindi na lang ho doon, Kap, eh. Yung suporta na lang ho sa kanya, yung...
Kita mo, oh, wala kang puhunan. Binibagsakan ka ng produkto. At yun naman kita niya sa'yo. Malaking bagay.
Meron naman tayo, Kap, 450 sa isang bottle. Kumbaga, nakakatulong ho yun sa mga mission natin. Kaya lang gusto ko nga lang po yung ganito para yung iba, kagaya niya, kung kailangan pa ng gamot, at least merong pang-suporta. Hindi, kasi hindi ko masasabing kakayanin ko hanggang dulo eh. Pero kung kasama ng tulong niya, tulong especially po din kayo, kaya maraming salamat po sa suporta, Kap. Yung pag-intindi ko sa kanya, malaking tulong po yan.
Yung dapat naman na tulungan ng mga taong gano'n na.
Yung pangunawa po niya.
Kasi hindi naman kasi tutulungan ka habang buhay na bibigyan. Puro dole out na lang, puro bigay. Siyempre, tuturuan ka mong magtrabaho para kumita ng sarili mo.
Siyempre, hindi naman laging ano yung pasensya ni Kap sa'yo.
Wala na.
Marami ding iniisip yan. Huwag mo na sayangin itong pagkakataon, Kuya Kerby, promise. Hindi mo na hanapin yung customer, nagpupunta na sa'yo. Kirby, kung nandito lang ako, ako yung pwesto dito. Kaya masabi lang ni Kap, o kumare.
Paano po ba dadalhin ko yung mga sabon dito?
Oh, tsaka dapat nandito ka, tumulong ka dito.
Eh, minsan kasi lumalabas, sabi naman, ano, kami nagbebenta. Kaya nandito ka, para nakita nila talagang ikaw yung, kasi ikaw ang nakapost dun eh.
Ang mahirap kasi kung ibababa namin dito si Ma'am Katie ayaw ko ng ganun, na, nakakahiya. Dapat ikaw.
Kaya na raw ni Kate. Samahan niya.
Gusto kong ma-experience niya, Kap, yung ano eh, yung siya mismo mag-ano nung 10 box para maano niya na, ganito pala, pwede palang ganito yung kitain ko.
Oo nga eh. Para makakita mo yung kita. Para ma-inspire ka, may kita pala rito. Eh di, magdadagdag ka pa ng ano.